Kamusta mga kapatid? Sa mga naapektuhan ng lindol at bagyo kamakailan lang, alam naming mahirap ang pinagdadaanan nyo. Pero huwag mag-alala, may tulong na maaaring ibigay ang gobyerno sa pamamagitan ng S S S Calamity Loan. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo step by step kung paano mag-apply online, mula sa qualifications, proseso, hanggang sa kung paano nyo malalaman kung approved na ang inyong loan. Kaya siguraduhin panoorin hanggang dulo para walang ma-miss na detalye at malaman kung qualified ba kayong mag-apply ng S S S Calamity Loan. Kung isa ka sa mga nasalanta ng kalamidad, ito na ang pagkakataon mo para makabangon muli. Tara, alamin natin kung paano makuha ang tulong na nararapat para sa inyo. Pumunta lang sa mga search engine na ginagamit niyo at i-type ang S S S dot gov dot p h. Tapos, i-click lang ang Create My S S S Account or Login. Dito naman, i-click lang ang Login. Ilagay lang ang inyong user I D at password tapos i-click ang Sign In. I-click ang Get PIN at i-input ang one-time PIN na natanggap ninyo at i-click ang Login. Pagdating dito sa Data Privacy Notice, i-click lang ang I agree. Dito sa homepage ng inyong S S S account, i-click lang itong Calamity Loan. Pagdating dito, i-click nyo po itong Select, lalabas po kung anong calamity under ang inyong lugar, yun po ang piliin nyo at i-click ang Proceed. Makikita nyo na po ang inyong maximum loanable amount at iba pang information sa inyong calamity loan. Kung okay na kayo dyan, i-click na ang Proceed. Dito naman sa Undertaking for Calamity Loan, i-check lang itong box katabi ng Click to Conform tapos i-click ang Submit. Pagdating dito, i-click lang ang OK. Kapag ganito na ang lalabas, successful na ang pag-apply nyo ng S S S Calamity Loan. Pero, kailangan nyong i-inform ang inyong employer para ma-certify nila kaagad ang inyong Calamity Loan application. Pagkatapos nila itong ma-certify, approval na sa S S S at hintayin na lang na pumasok sa inyong mga bank account ang loan proceeds. Para sa mga self-employed at voluntary member, wala na po kayong employer na mag-certify. Diretso na po sa processing at approval ang mga calamity loan application ninyo at hintayin lang na pumasok sa bank account ninyo ang pera. Ito po ang mga qualification ng S S S sa pag-apply ng calamity loan.
Para sa iba pang update tungkol sa service charge, interest at iba pang fees sa S S S Calamity Loan, mangyaring i-check lang ang S S S website from time to time, baka kasi may mga pagbabago at wala pa tayong update tungkol dito. Narinig lang kasi namin na may good news daw ang S S S tungkol dito. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang impormasyong makakatulong sa panahon ng sakuna at pang-araw-araw na buhay. Tandaan mga kababayan, sa bawat unos at kalamidad, may paraan para makabangon. Ang S S S Calamity Loan ay hindi lang tulong pinansyal, kundi paalala na hindi ka nag-iisa. Ingat lagi, at sana ay makabawi tayong lahat mula sa pinsalang dulot ng lindol at bagyo. Ito po ang Simple Nhovz, nagsasabing kapag may sipag, tiyaga, at tiwala, makakabangon tayo muli.